Ang topic natin ngayon ay nirequest ng ating kaibigan at taga-subaybay na si Ben Marxe at ang kanyang tanong kung ilan ba lahat ang mga barko ng Philippine Coast Guard. At isama na rin natin ang pagkwestiyon ni Senador Robin Padilla sa presensya ng U S P eight Poseidon aircraft na nagpatrolya sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. At gaya sa tanong ni Ben Marxe kung ilan ba lahat ang mga barko ng Philippine Coast Guard, ang Philippine Coast Guard ay mayroong sixty-two units na mga patrol vessel, apat na units na support vessel at four hundred sixty-nine units na mga auxiliary boats. Pero karamihan sa mga barko ng Philippine Coast Guard ay maliliit at ang pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard ay dalawa lamang ito, ito ang B R P Teresa Magbanua at ang B R P Melchora Aquino. Ang dalawang barko na ito ay mga bago na gawa ng Japan. Mayroong itong sukat na abot sa ninety-seven meters at bigat na two thousand two hundred sixty ton at may speed na abot sa twenty-four knots at may range na abot sa seven thousand four hundred kilometers at wala itong mga weapons o naval gun. Ang dalawang barko na ito, ang Magbanua class, ay nakomisyon noon lang nakaraang taong two thousand twenty-two at ang presyo ng naturang barko ay, ay aabot sa three point three billion piso bawat isang unit. At ang kasunod naman ay ang B R P Gabriela Silang na gawa ng France. Isa itong eighty-three meters offshore patrol vessel at bago rin ito dahil noon pa lang itong two thousand twenty na komisyon at wala din itong mga weapons kahit tirador man lang. At ang kasunod ay ang fifty-six meters na Juan or San Juan class na gawa ng Australia na kung saan mayroon itong apat na barko, ang B R P San Juan, ang lead ship at ang B R P EDSA two at ang B R P Pampanga at ang B R P Batangas. Ang apat na mga barko ay armado ng dalawang M two Browning machine gun. Ang San Juan class project ay puno ng skandal at korupsyon na kung saan sangkot ang Tinex Shipbuildings ng Australia na siyang gumagawa nito at ang mga mataas na opisyal ng Philippine Coast Guard. Ito'y nangyari sa panahon ni President Erap. Mayroon nga tayong vlog na ginawa nito tungkol sa korupsyon na nangyari. At ang kasunod nito ay ang Parula class na gawa rin ng Japan na kung saan mayroong sampung units. Ang Parula class ay may haba na forty-four meters. Ang Parula class ay may bigat na three hundred twenty-one ton at armado ito ng dalawang fifty calibers M two Browning machine gun.
Ang Parola Class Patrol Vessel ng Philippine Coast Guard ay laging ginagamit ng Philippine Coast Guard na maghahatid ng mga supply doon sa Ayungin Shoal na kung saan nandun ang B R P Sierra Madre nakastation. Ang Parola Class din ay laging hinaharas at binubumba ng water cannon ng mga Chinese Coast Guard. At lagi itong hinaharang ng mga Chinese Coast Guard vessel at mga Chinese Martime Militia, lalo na ang Parola Class na B R P Cabra at B R P Malapascua. Isipin nyo, ang B R P Cabra ay two hundred twenty-one ton lamang ang bigat at ang haba nito ay forty-four meters lamang. At lagi itong hinaharas ng dambuhalang twelve thousand ton at one hundred sixty-five meters na Shoto Class Patrol Cutter ng Chinese Coast Guard. At mayroon pa ang Philippine Coast Guard na Ilocos Norte Class Patrol Vessel na gawa pa rin sa Australia na kung saan mayroong apat na barko. Ito ang B R P Ilocos Norte, ang lead ship, ang B R P Nueva Vizcaya, ang B R P Romblon at ang B R P Davao del Norte. Ang mga barko na ito ay mayroon lamang haba na thirty-five meters at bigat na one hundred twenty tons at armado ito ng apat na M two Browning machine gun. At ang kasunod nito ay puro na mga maliliit na mga patrol boats na may haba na twenty meters pababa at bigat na one hundred twenty ton pababa. At hindi na lang natin sinama ang mga support vessel at mga maliliit na mga barko. Ang Philippine Coast Guard ay isang civilian in nature dahil sakop ito o under control ng Department of Transportation at ang tungkulin at primary task ay security operation at safeguarding the life and property at sea at protecting marine environment and resources. At gaya din ng ibang Coast Guard sa buong mundo sa panahon ng giyera, sila'y tutulong sa kanilang military o Navy. Dati ang Philippine Coast Guard ay sakop ng Philippine Navy, ngayon ay under control na ito ng Department of Transportation. At nung kini-question ni Senator Robin Padilla ang Philippine Coast Guard sa Senate hearing, ang tanong ni Robin Padilla kung bakit nandun nagpapatrolya ang U S Navy P eight Poseidon sa West Philippine Sea, na gayong ang Chinese Coast Guard ay isang civilian na dapat hindi makialam ang U S military. Dapat si Senator Robin Padilla ay nag-search muna bago nagsasalita kasi sa acting lang siya magagaling eh. Kasi binuto kasi niyo eh. Sa mga ganitong bagay ay hindi siya makisali.
Hindi ko sinasabing sinungaling siya. Mm. Ang sinasabi ko lang ay ayusin niya yung kanyang mga ah, pagsusuri, ayusin niya yung kanyang research, ayusin niya yung kanyang datos.
Pinuna ni dating Presidential Political Advisor at Political Analyst na si Ronald Llamas ang naging punto ni Senator Robin Padilla na walang naging eskalasyon sa West Philippine Sea noong nakaraang anim na taon sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Sa pagdinig sa Senado noong September twelve, na kwestiyon ni Senator Padilla ang namataang U S aircraft sa resupply mission sa Ayungin Shoal sa pangambang palalalain nito ang sitwasyon sa West Philippine Sea.
Bakit po tayo pumapayag ngayon na ganito na nag-escalate, meron ng Amerikano? Na-handle naman natin to ng anim na taon na tayo-tayo lang.
Na-handle ko nga yan, bangka lang dala ko eh. Bangka.
Ayon kay Llamas, hindi dapat kalimutan ang mga insidente ng panghihimasok ng China noong panahon ng Administrasyong Duterte, gaya ng pagbangga ng Chinese vessel sa F B Gemver one noong twenty nineteen.
Kung sinabi niya na ngayon lang nangyayari ito, hindi totoo yun. Kung maaalala nyo, yung binunggo ng Chinese uh, fishing vessel, yung ating Filipino-Chinese vessel, at iniwan yung mahigit dalawampu na Pilipino.
Oo.
Noong panahon ni Digong nangyari yun eh.
Yan, oo.
Diba? Hindi yun, hindi yun nangyari ngayon.
Ipinunto din ito na mahalaga ang ginagawa ngayong paglaban sa teritoryo at yamang dagat ng bansa dahil may epekto ito sa susunod na henerasyon.
Kaya huwag kalimutan ni Senator uh, Robin Hood Padilla. Yaan. Pag sinasabi niya, wala naman sa kasaysayan natin eh. Meron. Dahil yung sampung taon na nakalipas, bahagi ng ating kasaysayan at bahagi ng ating kinabukasan.
Pero sa isang Facebook post, bumuelta si Senator Padilla at tinawag na kulang sa pansin si Llamas. Sagot ng senador sa panahon ni dating Pangulong Noynoy Aquino na wala ang Scarborough Shoal, kaya huwag na umano itong pumapel sa panahon ngayon. Hindi rin umano dapat iligaw ang publiko kaugnay ng soberanya at sovereign rights ng bansa, lalo na kung aamin umano ang bansa na hindi nito kayang depensahan ang sarili.
Ganito yon, ang U S Poseidon ay nasa loob ng Philippine Exclusive Economic Zone. Walang nilabag ang U S dahil sa loob siya ng airspace ng Pilipinas o international airspace. Ang U S at Pilipinas ay kaalyado. Gumawa ang U S Navy at Philippine Navy ng mga pagsasamang pagpapatrolya at mga military or naval exercises sa loob ng Economic Exclusive Zone ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Wala itong nilabag. At ang sinabi ni Robin Padilla na ang Chinese Coast Guard ay isang civilian, hindi kasi siya nagbabasa o nagsisearch nung nangyari ang harassment nung hinabol at hinarang ng Chinese Coast Guard kasama ang Chinese Militia or Chinese Martime Militia, kanilang hinaharang at hinabol at muntik pang babanggain ang mga barko ng Philippine Coast Guard at ang kasama nila ay ang Chinese Martime Militia. Sa totoo nga, marami pa nga mga barko ng Chinese Martime Militia na kasali doon. Ang Chinese Martime Militia ay hindi yan civilian kundi military at siya ay tinatawag na People's Armed Forces Martime Militia or P A F M M at sila ay under control ng People's Liberation Army and Navy. Sila ay tinitrain, inaarmasan ng People's Liberation Army and Navy. Kaya ang tawag sa kanila ay People's Armed Forces Martime Militia. At dapat ang tatanungin ni Senador Robin Padilla ang China kung bakit nandun ang Chinese Martime Militia na nangharas ng mga barko ng Pilipinas, gayong ang Chinese Martime Militia ay isang military na kasama sa Chinese Coast Guard na nanangharas doon sa mga barko ng Philippine Coast Guard sa loob mismo ng teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
At dapat pa nga tinira ito ng mga missiles o kanyon ng mga barko ng Philippine Navy, ang mga barko ng Chinese Coast Guard o Chinese Martime Militia dahil illegal silang pumasok sa Economic Exclusive Zone ng Pilipinas. At ngayon ay kinampihan pa ni Senator Padilla ang mga Chinese para bang isang magnanakaw o akyat bahay na pumasok sa iyong bahay o sa iyong bakuran na armado ng baril, at nung nilabanan mo ang mga magnanakaw o akyat bahay ay nabaril mo sila at napalo, at ikaw pa ang kinakasuhan ni Robin Padilla dahil bakit mo daw pinalo at binaril ang magnanakaw, gayong kawawa naman eh. Ang gusto ni Senator Robin Padilla na ikaw ay magsusuri sa magnanakaw na yung napalo o yung napatay. Yon. Kaya totoo yung kasabihan na small knowledge is dangerous, really dangerous. Hanggang sa susunod, maraming salamat.